Sa gitna ng humanitarian mission ng bansa sa Bajo de Masinloc, naitala ang panibagong pangha-harass ng mga barko ng China sa barko ng Pilipinas. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Ganito katindi ang lakas ng water cannon mula sa mga barko ng China. Animoy, binabayo ng malakas na bagyo ang BRP Datu Bankaw ng BFAR sa tuwing direktang tinatamaan ng tubig. Kung minsan ay nagzi-zero visibility pa sa labas ng barko.
Attention all crew, attention all crew. Gold Zebra, Gold Zebra. Over. Chinese Coast Guard carry out water cannon. I say again, Gold Zebra. All personnel, please go inside accommodation.
Ang mga crew ng barko ng Pilipinas, ramdam ang tila ngit-ngit ng Chinese Coast Guard.
Matindi talaga to. Close ano, close encounter. Ito na yung pinagdaanan nila oh.
May mga pagkakataon pang sabay na binobomba ng tubig ang barko ng BFAR at binabangga na tila planong palubugin na. Sa loob ng barko, ramdam ang pagtama ng barko sa isa pang barko.
Oh, babangga, babangga! Woo, sapol! Bangga na, bumangga!
Ang BRP Bagacay naman hindi rin nakaligtas sa magkabilaang pambobomba ng water cannon. Matapos ang ilang oras na panghaharas, nawarak at nasira ang ilang bahagi ng barko. Kabilang dito ang ilang navigational equipment. Sa kabuuan, 9 na barko mula sa China, kabilang ang 4 na CCG, 4 na Chinese Maritime Militia at isang warship ang gumitgit, bumuntot at nag-water cannon sa mga barko ng Pilipinas habang patungo sa isang humanitarian mission sa Panatag Shoal o mas kilala bilang Bajo de Masinloc. Nagawang makalapit ng PCG sa bungad ng Bajo de Masinloc ng hanggang mahigit 500 metro. Dito naman nila nakita ang inilatag na floating barriers ng China sa southeast entrance ng BDM. Nangangamba naman ang BFAR na baka gawin ng permanente ng mga Chino ang paglalagay ng floating barrier. Sa kabila ng matinding panghaharas ng mga barko ng China, itinuloy pa rin ng BFAR ang pamamahagi ng krudo sa mga mangingisda. Pero imbes na sa loob mismo ng Panatag Shoal, isinagawa na lamang ito malayo sa BDM. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas, West Philippine Sea.